Ano, Indian.
Diyan lagi.
Mag-match, mag-match kaya ang vodka kag ang uh, single malt?
Tilawi?
Tilaway ako kung kakamang nga karon ti match gid eh.
Kaya ka pamangkot? Mm. Pag-uwang niya.
Wala na amon nga one point seven five nga Ketel One, so.
Di wala na mata mo pre, pero ko na.
Ang muta ya gani ara baga to.
Uh. Ay, muta ko. Hindi ko pala pala mo na ah, muta.
Di ba nakain?
Mutaog. <laughs>
Wala ah.
Hindi man eh, kwatro kantos ang inainom ko. Hindi mo, ta sosyal man eh, Ketel One tapos. Hindi puta, boto.
<laughs> Wala pa makuha.
Hindi puta, gini. Amo na ni.
Gadrive ya si Daijan ba?
Hindi yan naman takip.
Ano now?
Mga forty minutes.
Another one point seven
Sa diin?
Tulare?
Ay, tulari pa.
five is done.
Oo, forty minutes to.
Di boss off na siya?
Hindi pa.
Wala pa na.
Wednesday.
Sabi ko balbal mo.
Duging gutom duging.
Pando!
Daw daw ay siya kakaon sa katuig yayaw.
Wala kaya bang ka panyaga mo? Bila siya mo kaya.
Pati ka sa iya.
Kasi nga man, storya-storya kayo, hindi pa siya nakakain.
Anong uy nakakain?
No.
Nakakain na yan?
This is another beast.
Oh. Mm.
Ha?
Another beast.
Ang iya nga, ba't tilawa ko before sa, sa busal mo?
Busal.
Nanami mo ng busal ya?
Uy, nakuha mo to.
Mm-mm.
Gahangos pa ko, yambot. <laughs>
<laughs>
Tapos mamaya,
Happy New Year.
Duay man ka pinis.
Uh, kita.
matulog, nakapikit na.
<laughs> Way man
Kita
Ate ko
ka
nyo na yung
ganyan. Si
pinis-pinis, ah.
pagkaon, no, na
ate ko din ganyan.
Ay, ganun din
Nakita,
simple lang na
daw.
nakita niya ang pamangkin ko nandun siya sa sofa.
dinuguan na kag ikog sang baboy
Ay, wala na.
Meron pa siyang chippy.
nga dolak.
Hawak niya chippy.
<laughs> May chipi. <laughs> Tulog na.
Sabi niya, May, ano man, tulog ka na. May chippy pa.
Mm. Mm. Ay, ambot.
Ang isog niya ang daan.
Di, may isog ang ano.
May isog ang ano.
Aron.
Oo, eh, scotch na iya.
Ang ano. Oh, scotch eh.
Single malt na yan.
Yeah.
Hmm.
Mm.
Ay sigurado ko ka matinlo.
Hindi ko na type.
Mm, ah.
Ha?
Sigurado ko matino.
Old Captain Rum.
Hindi na
Gwapo ka pang
It's gonna be,
type yan.
bilad siya may gwapong botelya.
it's gonna be a different beast, man.
Hmm. Baho ya pa lang. Hmm. Ano nandito ko na yan. Uy, ay, arang ko eh, tsura. Eh, muta, buga dulubli na, oh.
Ang muta? May muta ako.
Wala.
Wala pa.
Loloko ka lang nito.
Wala pa nakuha.
Hindi mo na kwatro kantos ginainom tapang. Bilad siya may sobra naman na. Yan.
Eh, dos, dos esquinitas.
Tama na. Nakantaon, nakakanon mo.
Ah.
Ano yun?
Tama na na.
Nga siya na mainom ako.
Hmm?
Ako yung mainom.
Go.
Balbala.
Balbalada niyo. Mm. Mm.
Whenever you want, I'll be there.
Kanta, sing along na da. Okay.